Ayun mga lakaynoy, welcome back to my channel. Ngayon naman, magluluto naman tayo na pwede sa mga panghandaan ngayong Kapaskuhan. Kaya today magluluto tayo ng naimas, masiramon, pork, humba, maskara ng baboy. At syempre, nagugutom na naman itong belly ko. Kaya, let's do this! Ayan mga lakaynoy, ayan, napapansin nyo may mga balahibo pa. Ang gagawin natin dyan, isasalab natin para matanggal. At para malinis siya bago natin iluto. Ngayon naman, huhugasan na natin yung maskara ng baboy. At para malinis siyempre. At hugasan pa uli natin pangalawa. At ngayon naman, simulan na natin i-slice yung mga karne. Sakto lang yung paggayat natin. Uh, small bite, saktong bite lang, ayan. Hanggang kalaki, oh, okay na yan. Ganitong slice lang mga lakaynoy, oh. Sakto lang yan. Small bite. Kaya pala mga lakaynoy, ang ginamit ko, maskara ng baboy para maiba naman. Pwede rin naman gumamit ng liempo, kaya yung belly, liempo belly pwede, at saka pata pwede rin. Gusto kong gamitin itong maskara para maiba naman. Ayan na lahat mga lakaynoy, na-slice na natin. Ngayon naman, isusunod kong gagawin is papakuluan natin to sa tubig. Ngayon naman, pakuluan na natin to at lagay na natin yung karne sa kawali. Lagyan natin ng tubig, sakto lang, parang sa lumambot lang. Ayan. At ang ginagawa ko nito, sinasabayan ko ng suka para yung lasa ng suka manuot na sa karne, para, para lumasa na. Dagdagan pa natin ng suka. Hintayin lang natin siya hanggang sa matuyo, hanggang sa lumabas yung sariling mantika. Check muna natin yung pinakuluan natin. Yan, ihalo-halo lang natin para pantay yung pagkaluto. Yan. Hintayin lang natin matuyo maigi yung sabaw niya.
Ayan mga lakaynoy, tanggalin lang natin yung mga scam. Ayan. Mga impurities na sinasabi. Sa pagluluto naman ng humba, nandito na rin yung mga sangkap natin. Naka-ready na. Ayan, meron tayong ditong bawang, lasuna at buong bawang, black beans, blossom, uh, banana blossom, brown sugar, sibuyas at dahon ng lasuna. Meron tayong oyster sauce, baka naman, mamasitas, peppercorn, bay leaves at tatlong pirasong star anise. Ayan. So ngayon naman, simulan na natin gayatin yung mga bawang at sibuyas. Simulan na natin mag-slice ng bawang. Pitpitin lang natin at i-mince cut lang natin. Ganun lang. One, sibuyas. Slice lang na natin na maliliit. At yung dahon ng lasuna, slice lang na natin ng maliliit para pan-toppings mamaya. Ayan mga lakaynoy, natuyo na yung tubig. Ngayon naman, hintayin na natin ito magmantika. Lumabas yung sariling mantika. Ngayon, isi-share lang natin siya ng mga ilang minuto bago natin hanguin. Ngayon, okay na to. Na-share na to. Ito nagisa. Ngayon naman, hanguin muna natin at i-set aside. Sunod naman natin mga lakaynoy, magigisa naman tayo ng sibuyas. Hintayin lang natin siya matranslucent. And next naman natin yung bawang. Gisa lang natin maigi hanggang sa lumabas yung aroma niya. At ihalo na lang natin para mag-mix yung sangkap sa karne. Gagamit din tayo ng Sprite. Lagay na natin ito lahat.
At meron din tayong brown sugar, toyo, peppercorn, laurel at star anise. Pagsama-samahin na natin. At ihalo lang natin para mag-mix uli yung mga sangkap. At maglalagay din tayo ulit ng suka. Ayan. Ang gagawin natin, palambutin na natin to hanggang sa mag-simmer siya. Takpan na natin mga lakaynoy. At palambutin na natin. Pero kung matigas pa, pwede tayo magdagdag ng tubig. Muna natin. At ihalo. So, so medyo matigas pa. Kaya magdadagdag tayo ng tubig para makuha natin yung gusto natin lambot. At ilagay na rin natin yung salted beans. Pero ito, nahugasan ko na to kanina. At meron tayo ditong lasuna at bawang. Buo lang natin ito ilalagay. Oyster sauce, ilagay na rin natin. Tuloy lang sa pagpapalambot. Takpan uli natin. I-check uli natin. Tuloy-tuloy lang sa paghalo. Ayan mga lakaynoy, kung napapansin nyo dito, may kulang. Saba. Hindi na ako gumamit ng saba kasi gusto ko walang saba. Kung gusto niyo naman gumamit ng may saba, pwede rin naman. Tikman na natin para malaman natin kung ano ang kulang sa lasa. So okay na, sakto na. Wala na tayong idagdag. Ah, wala na tayong idadagdag. So okay na yung lasa niya. Hintayin na lang natin to lumapot at kumunti yung sabaw. Takpan ulit natin. I-check ulit natin mga lakaynoy. Ayan. Sarap na tingnan, no? Panghuli natin ilagay yung bulaklak ng puso ng saging. Ilagay na natin yan. Hintayin na lang natin maluto. Maghintay ulit tayo ng mga ilang minuto. Ayun mga lakaynoy, hintayin lang natin maluto yung bulaklak puso ng saging. At hindi naman natin ito kailangan palambutin maigi. Maganda yung may konting laban para hindi naman nakakaumay kainin. Ayan mga lakaynoy, finally, luto na itong pork humba maskara ng baboy. Ready to serve na to. Kaya, let's do this!
Ayan mga lakaynoy, tikman na natin tong pork humba natin na maskara ng baboy. Ayan, tingin pa lang parang masarap na. Kaya, simulan na natin. Yun. Yung lambot niya, sakto lang. So, hindi naman natin kailangan palambutin ito eh. Para hindi na ako may kainin pag masyadong malambot. Kasi kain na tayo mga lakaynoy. At siyempre, sabayan nyo na ako dyan. Kumuha na rin kayo ng pagkain nyo. Hmm. Yung tamis niya, sakto lang. Kaya, ayos na ayos. May, kailangan yung hindi masyadong matamis para ano, hindi nakakauta. Mm-hmm. Hapon, imakin. Masuramon. Siya nga pala mga lakaynoy, ang pagluto ng humba, madali lang. May kanya-kanya naman na paraan sa pagluluto ng humba. Yung iba, binababad nila. Yung iba, lagyan toyo, tapos igisa sa magmantika. So, madali lang naman ang mga sangkap, mga sangkap niya, bawang, sibuyas, Sprite, asukal, konting star anise. Pagsabay-sabay mo na, yung iba kasi, sabay-sabay na ilalagay yung mga ingredients tapos papakuluan. So, may talaga kanya-kanyang paraan sa pagluto. Kain na tayo.
Itong pork humba, halos madalas mo ito makikita sa mga handaan, lalo piyesta. Ayan, lagi ito naka, ano, nakaserve sa mga handaan. At lalo ngayong Pasko, subukan nyo magluto ng pork humba. Ayan, pineapple juice kasi medyo mataba, taba-taba itong kinain natin, kaya pineapple juice ang juice natin. Ah, ayos. Ayan mga lakaynoy, bago tayo magtuloy sa pagkain, meron po muna akong mga shoutout. May kudigyo po ako uli ha. Shoutout po tayo, Agnes Apostol, Dorothy Viloria, Shietsu Friendly, Ray Ala Ora, Oragia, Ebs Barbaros, Sandy Nelson, Voltaire Alvarez, John Osina, O, Ochinani, Maria Antoinette from India, Ameda Maru T V, Randy Argelias. Shoutout po sa inyo mga lakaynoy at salamat sa patuloy na panonood. At syempre ganun din po sa mga nasa ibang bansa. Shoutout po sa inyo at maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood nyo sa channel ko. Kain po ulit tayo. Kayo mga lakaynoy, paki-comment down below nyo na po. At syempre paki-ano kung saan lugar po, kung saan umabot tong vlog ko na to. Paano po kayo magluto ng pork humba? Paki-comment down below po. Mm. Taba na may laman. Galo. Bali malapot-lapot siya. Kasi yung ginamit natin ulo. Ayan, maskara ng baboy. Kaya malapot-lapot yung sabaw niya.
Ah, ayos. Mm. Konting pahinga, habang konting pahinga, shoutout ulit po tayo. Ah, meron happy birthday, nagpapabate, ah, si Papol, Papol Halog. Happy birthday, December fourteen. Belated happy birthday to Chanda Manuel, December five. At Yolando Hubilla, December seventeen. So, kakantahan natin siya. Tipsy Squad style. Tan taran tan tan. Happy birthday to you. How old are you? Yun, mga lakaynoy. Pina- Mabuhay kayo hanggat sa gusto nyo. Happy birthday po ulit sa inyong lahat. Ayan mga lakaynoy, meron tayong last shoutout po. Nobisi Trel Trelagora from Camiguin Island, Rose Giao from Bataan, Noli David and Christian Labrador from U K, John Pugi from Puerto Princesa, Palawan, Udado Regalario from Bicol, John from Virginia, U S A, R-, R D Magbiro Calabaton from Laguna, Mark Lester Tijada from Palawan, Mamilin Ligaya from Naic Cavite, Batang Gapo in, uh, Dubai, Kervin De Los Santos from Las Piñas, at Phil Ancheta Gerald at Gerald Armada. Shoutout po sa inyo mga lakaynoy. Siyempre, salamat po sa patuloy na suporta sa channel ko. And once again po, happy birthday uli sa iyo, Chanda Manuel. Happy, happy birthday at siyempre po, sana humaba pa inyong buhay at marami pang birthday darating. God bless. Ah, last bite na tayo, mga lakaynoy. Ayos na ayos to.
Ah. Ayan mga lakaynoy, at kung nagustuhan nyo itong naimas, masiramon, pork humba, maskara ng baboy, please like, comment, and subscribe. Siyempre, i-hit mo na rin bell para lagi kayong updated sa mga susunod kong putay. Ako si Chef Boy T V, at your service. Hanggang sa muli. Kita kits! Salamat uli sa Diyos at tapos na naman isang araw natin na pagbablog. Hmm. Baka naman, mamasitas.